Tapos, ito yung breeder natin ng P-Dirt. Ayan, mga breeder ng P-Dirt. Konti na lang to mga buddy. Uh, selected na lang din yung natira na mga breeders. Around twenty plus siguro ng mga female. Tapos ito, naayos na. Ito, medyo kon- may konting leak pa. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ayan, so for today's video, ay papailawin muna natin. So, ayan, for today's video mga buddy is Guppy Farm Update, Farm number two, part five. Yo. So, uh, update ko kayo dito sa palaisdaan natin. Ayan, dito na tayo mag-start. So, marami tayong paanak dito ng uh, Y K C Top Sword. Ayan o. Nasa, ito, second batch na to mga buddy. Ito isa, ito pangalawa. Iba-ibang female yan. Ito din. Iba-ibang female. Mas marami to dito mga buddy. I think dalawang female to na nag-drop. So, pinag-isa na lang natin ng tank. Tapos, meron tayong mga first batch ng Y K C Top Sword. Ito pala yung mga breeder natin. Oh. Huh? Yan. Tapos, meron tayong mga naunang nag-drop na uh, Y K C. Ayan, bininri-, uh, binibreed na natin ngayon yung dalawang female. So, nadagdagan to ng dalawang female mga buddy. Tapos, yung apat na female is yun pa rin yung uh, galing kay Bro Jitang. Pati na yung mga male. Tapos, ito yung first batch ng Y K C Top Sword natin. Ayan, madami din to mga buddy. Around two hundred siguro. Or sobra. Ayan, pinag, uh, separate na natin yung mga hindi ka ano kalakihan sa medyo malaki na. Ayan o. Basta L R mga buddy, matagal yung uh, lumaki. Tapos meron tayo ditong uh, yung first drop ng Koi Red Ears natin na hindi ko alam, puro ribbon yata to or may male. Ito, male yata to. Ayan, mga ribbon na uh, Koi Red Ears. Pero konti lang yung anak nila. Sampu lang, tapos yung isa kalpa. Tapos kahapon nag-anak ng anim na peraso lang din. Kasi yung female, ay yung pair pala mga buddy is uh, natamaan nung fin rot. Pero uh, okay naman kasi na, na okay na sila ngayon. Pero uh, dito na siguro tayo magkukuha ng mga panibagong breeder sa first drop ng ating Koi Red Ears. Tapos doon tayo sa baba mga buddy, papakita ko sa inyo. Yan yung ating uh, palaisdaan dito sa taas. Yung iba hindi ko pa nalinisan kasi bago lang pala to nilagay yung net. Ayun, naglagay tayo ng U V na net.
Kasi yung last time, yung problema kasi natin dito is namamatay yung isda natin sa sobrang init. Nung direct sunlight kasi dito mga buddy. So pinalagyan natin ng net. Uh, hindi pa rin naman madilim dito. Medyo makulimlim lang. Tapos naglagay din din ako dito kasi dito yung direkta talaga sa sunlight. Yan, meron tayong dalawang stock water dito. Tapos tara, punta tayo sa baba. Papakita ko sa inyo kung ano yung update doon sa baba. Hindi na natin ito i-cut. Let's go! Yan, dito na side is medyo makalat pa, hindi pa natin naayos. Buddy! Say hi to my vlog. Yan si Buddy the dog. Ayan, dito si Buddy Roach tsaka si Buddy Roter. Yo! Ayan, so update ko na din kayo dito sa tab natin. Ayan, ayos na dito. Wala nang leak. Oh, tagas na lang. Wala nang leak, tagas na lang. Tapos dito, okay na. Meron na tayong uh, binibreed na P-dirt. Pakita ko sa inyo. Ayan, meron tayo dito mga uh, tawag nito.
Ito?
Yung mga bato na pang gravel natin dun sa lalagay natin dito sa filter. Tulad nito. Pang filter natin. Tapos, ito yung breeder natin ng P-dirt.
Tama, bilisan mo ninyo.
Ayan, mga breeder ng P-dirt. Konti na lang to mga buddy. Uh, selected na lang din yung natira na mga breeders. Around twenty plus siguro ng mga female. Tapos ito, naayos na. Ito, medyo kon- may konting leak pa. Ito sa gilid. Ayan o. Oh. Uh, at actually, inayos na namin to ng dalawang beses. Pero ganun pa rin, nagli-leak siya. Kung saan yung dulo ng semento na inayos namin, doon pa rin siya lumalabas yung tubig. Pero dito na side is okay na. Ayan o. Ito yung pinakamalaking tub na
Ganyan talaga yung trabaho na walang bayad, naglilik.
<laughs> ito yung pinakamalaking tub. Gagawin namin itong stock water. Tapos may mga filter bucket na yan lahat mga buddy. Tapos dito din meron na. Pero dito na side, meron pa rin konting leak. Ayan o. Kasi nagbabawas yung tubig. Ayan, nagbabawas. Ito yung level ng tubig. Nagbabawas siya. Tapos dito, dinrain na namin kasi sobrang lakas ng leak dito.
Tagas gyapon.
Tagas pa rin yan. Baka i-drain na namin to lahat. Kung hindi talaga makaya. Tapos, yan, nakaready na yung mga filter bucket. Dito. Nakaready na. Pati yung mga wiring, si Buddy Joe Marie yung nag, nag-set up.
Ay, leaking kayo gid ni do, do. Do, leaking.
Gilid.
Ang tubig diri ba nigawas sa pikas oh.
Ah, uh, tingnan.
Pati kani oh. Kani gawas sa tubig sa pikas.
Ah, tingin. Ay, oo.
Ini, ini, kani duha ka buok.
Oo, nagdilig talaga siya.
Diri po sa pikas oh na.
So,
Diri po na.
ganyan talaga mga buddy. Meron talagang mga konting problema. Pero naayos naman yan. Tapos dito is binalagyan na natin ng wiring para sa preparation ng filter bucket. Meron na kami dito isa. Uh, puro male na P-dirt yung nilagay namin dito. Na galing sa Farm one.
Okay pa yan ngayon, mamaya patay na yan.
Actually, kakadating lang. Tapos meron kami shipment ngayon ng H B Y three bone, tapos dalawang groomable na P-dirt. Yun, kaya di kami nagbebenta, meron pa rin bumibili. Maraming maraming salamat mga buddy sa suporta. Laking tulong yun para uh, panggastos dito sa farm. Tapos, ano pa ba? Ah, uh, yung raffle natin ongoing pa rin. Uh, konting slot na lang natitira. Update na lang. Ah, andun yung update dun sa ating uh, Unli Guppies na page. Sakaling gusto nyong sumali at sumuporta dun sa ating raffle, meron tayo dun mga buddy, mga available slot. And then, wala pa masyadong isda dito kasi uh, inaayos pa.
Tara.
Yan o. Naayos pa.
Rock update.
Oh, tapos yung, eh, dito din pala. Meron na kaming update dito sa rack. Ayan o. Para dun sa four by eight by ten na tanks. Ayan o.
So, itong size.
Itong size. Yung galing pa rin sa Farm one. Ayan o. Itong size. Ah, uh, hindi pala six hundred. Ah, uh, kanina, tinotal ko lang, around four hundred lang pala yung tanks na malalagay dito. Pero meron kaming ilalagay doon na twelve by eight. Nasa around two hundred fifty yun mga buddy. Pero wala pa kasing bubong dyan na side, dyan sa kabila. Lalagyan pa lang. Pero wala pa kaming budget para dyan. Baka sa susunod na lang. Unahin muna namin dito na matapos to. Before matapos yung taon para uh, makapag-groom na kami ng maayos. Kasi yung mga tabs, inuna na namin muna para makapag-breed tayo ng maayos.
Kani siguro sa taas, kuha na ako no.
Meron na tayo ditong isang na breed.
Kani sa taas, pantay ko sa taas.
Marami pa kami dun sa Farm one mga buddy. Marami pa kami isda na itatransfer dito.
Eh, mo tayo?
So far, okay naman yung resulta.
Nani sa taas siguro.
May mga ilaw na dito sa farm number two.
Hindi man ako ngayon dyan, tapos.
May mga saksakan na. Tapos, alas kompleto na yung wiring. Yan, meron na din internet dito. Kung sakaling gusto nyo pumunta, uh, libre yung internet dito. Pwede kayo mag-internet, tumambay, mag-chill.
Basta bumili lang.
Basta bumili lang kayo. <laughs> Tapos, magbenta na rin kami ng inumin para meron kayong mainom. <laughs> Mag-business na tayo dito. <laughs>
Saka ano, may mga short order tayong merienda.
Ah. Short order.
Oh, gagawa ako.
Ah. Ay, pagkain sa gabi. <laughs>
Mga burger. Hindi, magawa tayo dito ng ano, yung ano, burger, yung madali lang lutuin.
Ha? Short burger!
Burger.
<laughs>
At saka may french fries. <laughs>
Basta, uh, update na lang tayo sa susunod na video mga buddy, yung gagawin natin dito sa farm. Tapos, ah, uh, yun lang. Pa, uh, yung update dun sa raffle, tingnan nyo na lang dun sa Unli Guppies na page.
Saka hintayin nyo na lang yung ano, ayuda namin, di pa namin napadala.
Tapos, <laughs> tig-isa kayo niya.
Di pa nakuha. Oh.
<laughs> Ayan, gagamitin natin yan sa mga filter bag.
Wala na tayong pambiling bigas, ganito na lang.
Oh.
<laughs>
<laughs> So, yun lang mga buddy. Quick update lang tayo sa farm number two. Uh, wala pang masyadong makitang isda dito kasi hindi pa na-transfer doon sa, galing doon sa farm number one. So, yun lang mga buddy. Kita-kits tayo sa susunod na update. Bye!
Ang sarap daw rin.
Fish out!
Mga nagporta.
Hurrah!
Sige na.